We're on our way na papuntang Dingalan na kung saan kasama ko ang aking mga pinsan. At kasama ko nga pala si Ate May, Kuya Dennis, Ine, Jonathan, Cathy, Joseph, at
Ay, si Lolo. Ah.
pati na din si Kuya Mawe at syempre si Kuya JR. Iba talaga kapag kasama mo siya sa plano. Tipong medyo hindi kagandahan ng panahon bago kami umalis. Pero tulad niyan, kita nyo naman, sobrang tirik ng araw. At bago pa yan, ay nagkaroon pa ng kaguluhan sa area na yan. Kaya naman, hindi ko lubos maisip na ganyan na kami poprotektahan. Kaya naman maraming salamat sa iyo, Panginoon, para sa araw na ito. And we're on our way sa aming second stopover dito sa Butas na Bato Arc, kung saan matatanaw mo ang napakalawak na karagatan ng Pacific Ocean.
Ito pala yung room na aming tinuluyan na good for 10 packs with aircon at may dedicated ng amenities sa bawat isa. Dito nga ay napatambling na ako sa duwa na para bang muli akong naging bata.
Oh. Ah, walang buhok. Wag yung araw, yung araw. Sumisinag. Panis. Oh.
Ani?
Pak. Oh.
Sino ka dyan?
Oh. Uy! Uy!
Ang
Pagkatapos niyan ay sinimulan na din namin ang Greet and Retreat na kung saan ang bawat isa ay tatayo sa harapan at magpapakilala dahil na din sa tagal namin mga hindi nagkita-kita. Kaya naman maraming salamat sa inyo mga insan sa suportang ibinigay nyo para sa event na ito. Panimula pa lang ito at paniguradong may kasunod pa to. Second day na ng aming event at napagkasunduan nga namin na mag-breakfast sa ilog. Tara, samahan nyo kami. Oh yeah! Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panibagong alaala na binigay nyo mga insan. Naway sa susunod ay muli namin kayong makasama at magkaroon ulit ng panibagong alaala. Hanggang sa muli, this is Mr. K na laging nagsasabing, always pray. Oh yeah, alright, let's go. Let's do this.